Tama po ba, ma'am, na kinukuha yung kanilang pasaporte, hindi po sila pinapasweldo, at nagtatrabaho po sila ng 12 hours per day? Tama po ba? Ito po ba yung mga reklamo, Ma'am Joanna?
Opo, ang kwento po ng ating mga manggagawa, pinangakuan po sila ng vacation pay, ng sahod na 15 euros per hour, at aayusin ang kanilang working visa at may libreng akomodasyon. Pero ngunit sa pagdating po sa Netherlands, no, masahol po yung kanilang naging kalagayan sa trabaho, umaabot po ng 16 hanggang 17 oras ang
Mhm. Oh, grabe.
Mm.
pagtrabaho. Wala daw pong pahinga, no, kada tapos ng mga workout sessions sa mga gym chains ay pinapalinis po sa kanila kaagad, pinapabuhat ng mga mabibigat na mga equipment,
Mhm.
Mm.
at 6 hanggang 7 araw sa isang linggo sila pinagtatrabaho. At hindi lang po sa isang branch, pinapaikot po sila sa iba't ibang mga branch. At high-end gym chain ito, kaya na malalaki ang mga gyms na ito at pati property ng amo ay pinapalinis sa kanila.
Mhm.
Grabe, pati yung personal na bahay.
Grabe naman.
Yes po, yes po.
Ginawang alipin, ano?
Opo.